Alright mga master, so bali ginagawa natin ngayon dito is uh, nag-asinta na tayo ng ano rito, uh, deposito sa baba. Ayan. So bali gumamit tayo rito ng uh, pulley kasi mahirap yung sitwasyon natin. Ayan, so napakalalim. Uh, asinta na. <coughs> Ayan. <coughs> So kailangan ng uh, pulley.
Ulo, ulo.
Boss, ulo.
Hello. Oh, ito na.
Okay, baba ulit.
Yeah.
<coughs>
Inis eh. Kaya dinoble ko, nung tumira ako. Kapten, di ba?
Oh, sari-sarili yan.
Bo, sa mga manhole. Bobo. Pagka araw, di nilulubog doon.
Oh, ulo, ulo ha.
Ulo, ulo. <coughs>
Malayo, malayo na katotohanan. Katotohanan kasi.
Alright mga master, so bali ginagawa natin ngayon dito is uh, nag-asinta na tayo ng ano rito, uh, deposito sa baba. Ayan. So bali gumamit tayo rito ng uh, pulley kasi mahirap yung sitwasyon natin. Ayan, so napakalalim. Uh, asinta na. <coughs> Ayan. <coughs> So kailangan ng uh, pulley.
Ulo, ulo.
Boss, ulo. So naglagay tayo ng uh, poste apat, isa, dalawa, tatlo, apat para hindi gumuho. Ayan, so kailangan may poste para matibay.
Hello. Oh, ito na.
Okay, baba ulit.
Yeah.
Inis eh. Kaya dinoble ko, nung
Uh, today guys, yung ginawa natin dito is uh, nagsimula na tayo mag-asinta para dito sa ating uh, septic tank. So bali nakailang patong tayo, nakaapat na patong. So tinigil muna natin kasi uh, hindi natin pwedeng apwersahin yan. Baka kasi mamaya isa bumali yung ating asinta, so sayang kung masisira yung ating asintada rito. Okay, so ginawa natin dito isa naglagay tayo ng apat na poste rito, isa, dalawa, tatlo, apat. So para lang sa patibay ng ating asintada rito, so para hindi siya uh, kumiling or uh, bumali. Okay. So tatlo lang yung ating, ay apat na patong po yung ating uh, ginawa rito, and then uh, nilagyan na rin natin siya ng uh, dowels dito. Okay.
So yan lang muna yung ginawa natin. So itinigil muna natin kasi baka mamaya isa magka-problema tayo. So kasi kanina ay uma umuuga na. Gawa na nga yung ating uh, foundation dito. So malakas yung uh, balong uh, tubig kaya hindi natin siya pwede nga patungan ng uh, patungan. So patitigasin muna natin siya by tomorrow na ulit yung ating uh, patong. Okay, so yun lang muna yung ginawa natin. So ito yung um, priority muna natin nga matapos para makapagsimula na tayo itong makapag-sewer line. So dire-diretso na yung ating uh, trabaho. So ito lang naman yung nakatala sa atin, itong ating uh, deposito. So mabilis na yan guys, uh, pag nakaangat, diretso na palitada rin yan. So papalitadahan din natin yan para hindi sumipsip yung ating ano uh, septic tank dito. Okay, so para maganda yung ating gawa. Right, so yun lang po muna.